Hello mga sir, may bibigay ako sa inyong tips. Isa ka rin ba sa gumagamit ng cellphone na madalas naghahang or madalas nagpo-full storage kaagad yung mga cellphone nyo? So may tips ako sa inyo mga sir. Papadagdagan nyo lang sa mga technician ng tingga sa loob ng eMMC para hindi kaagad maghang at hindi kaagad mag full storage yung cellphone nyo. Nang sa ganon, kahit gamit nyo siya, kahit umabot na ng 20 years, hindi pa rin nagpo full storage yung gamit nyong cellphone. So yun lang yung tips ko sa inyo, sir. So sana makatulong. Share nyo rin sa iba para makatulong din sa iba. So ayun, at kung hindi ka pa nakapollow, mag-follow ka na rin para may pakinabang yung account mo. So yun lang, salamat.